So, ay may nag-comment, bakit di pag-usapan ng maayos? Te, ilang beses na kami nag-usap. Sa totoo lang, talagang hindi ako pumapatol sa mga naka-close ko talaga before. Kumbaga, kung may kaibigan man ako na nanira sa akin or what, talagang hindi ako, pinipigilan ko talagang sarili ko na pumatol or what. Kaso nung minsan na, na-trigger din ako sa F B nun. Medyo naglabas na ako ng salaysay ko. Tapos hanggang sa nagkausap na kami, nagkabati. Tapos yun, nag-post na naman siya ng about sa akin. Then, ending, na-trigger na naman ako, pinatulan ko. Tapos ngayon, nagkausap na ulit kami, okay na ulit kami. Finally, okay na ulit kami. Kaya hindi ko alam kung bakit nag-post na naman sa, dito naman sa TikTok ng kung ano-ano. Na kaya nga yung mayroong isa na nag-mediate sa amin, sabi ko, bakit ma'am ganun? Ano ba talaga? Akala ko ba okay na? Bakit ganun na naman na kino-content na naman ako? Pinopost na naman ako? Diba alam naman yung totoo? Diba alam naman, alam hanggang sa naumay na talaga ako. Sabi ko parang wala nang kwenta. Kasi nag-usap na talaga kami na maayos. Tapos na talaga. And hindi ko alam kung bakit lagi na lang akong kino-content, di na naumay content ako. Which is alam ko naman, ang dami nga talagang views pag ako yung topic at hindi ko naman masisisi. <laughs> Ayan, kaya hindi ko lang, ay wala, parang napagod na ako makipag-usap. Parang ayoko na, parang napagod na ako. Napagod na ako makipag-usap. Kasi nga kahit anong gawin, paulit-ulit na pakikipag-usap, pakikipag-ayos, okay na, iyakan, bati, iyakan. Alam mo yung parang putik, wala na, wala na talaga. <laughs> Kaya parang talaga over na, wala na talagang pag-asa. Ayun. So, basta meron mga taong umaalis sa buhay natin para uh, mas makakilala tayo ng mas better, darating na mas better, ganun. At naniniwala ako doon dahil talaga naman naging smooth ang flow nung, nung natapos yung parang closeness namin. Ayun lang yung gusto kong masabi. And sa ngayon, talagang, yun nga, tulad nga ng sabi ko, tapos na, okay na ulit kami, tapos biglang ganyan, ang dami na naman kung ano-ano mga post, ganyan. Wala, nauumay na ako. Siguro ito na talaga yung time na over na talaga, wala na parang dapat pag-usapan pa. Yun, tapos na talaga, wala na, wala na talagang chance. Kasi, hindi lang alam ng mga tao na nagkakausap kami privately na parang okay na ulit, okay na ulit, ganyan. Hindi na namin pinupost kasi. Tapos ending, ayun na naman. Sisiraan na naman, ipopost na naman, nakakapagod. So, <laughs> ayan. <laughs> Basta, ayoko na kasi pag-usapan, guys. Pero siguro kailangan ko talaga magsalita, which is nakapagsalita na ako kanina. Check nyo na lang yung video ko. Ayun. Tulad nga ng sabi ko, kumikita ako sa products, eh hindi naman para alisin ko or i-phase out ko bigla kung walang may nang, walang nangyaring masama or walang nangyaring dapat ikabahala na to the point na kahit kumikita, eh, i-cut bigla, diba? So, kung matalino kayo, gets nyo na yun. <laughs> Hindi na kailangan pang ispilingin yan. Ayan. So, bili na kayo guys sa TikTok shop ko. Ang dami natin mga products. So, ayan. Kaya ngayon medyo pinaganda ko na rin yung mga packaging ng products ko. Kumbaga, mahirap na talaga siyang gayahin or what. In-improve na talaga natin. Tapos, ito nga guys, yung ating uh, Rosmar Whitening Set. Ayan siya guys. Talagang mas bonggang-bongga na. Ayan, tinan nyo yung lagayan pa lang. And ang sabon na niya is Rosmar Gluta Peeling Soap. And tinan nyo naman, ayan, one hundred fifty grams. one hundred ninety-nine pesos lang to guys. Next week, ma-check out nyo na yan. F D A approved. At ito yung ating Rosmar Deo Mist. Ito yung packaging. Kasi guys, alam niyo yung Rosmar Deo Mist natin before na tig two ninety-nine.
Ala ka, as in, ang daming sale ng mga alien na hindi dumadaan sa akin. Tapos, makikita mo na mas mababa pa sa depot price. Eh, ibig sabihin, may depot kasi ako si Syra. Kumbaga si Syra, doon ko nilalapag lahat ng products ko. Hindi ako direct sa mga distributors ko or sa, sa buyer, ganun. Makikita ko, may mga products na sold yung mga alien, na legit yung product. Tapos, ano, sobrang baba ng presyo na parang iisipin mo kung hindi dumadaan sa akin, hindi dumadaan kay Syra, saan nakakabili yung alien, 'di ba? Kung matalino kayo, alam nyo na yan. <laughs> So, ayan guys, ito na yung new packaging natin, new and improved. Ayan, shake before use. ninety-nine pesos lang. Imbis na twenty-four hours, forty-eight hours na siya, ninety-nine pesos lang. And ayan, yung ginagamit ko sa kilikili kaya maputi. Ayun. So, ayan, ninety-nine pesos, search nyo na lang Rosmar Deo Mist. Ayan, talaga in-improve na natin yung mga packaging natin. Tingnan nyo naman, oh, naka new pillow pack na siya. Kasi nga para less na yung mga nanggagaya, namimeke. And ang dami rin kasi mga manufacturers na, na hindi ko naman kilala pero nagtitinda ng Rosmar product. Talagang ang daming mga manuf na ganun na nagbebenta ng Rosmar product. Talagang kinokopya nila para, ayun, maglabas ng mga fake. Kaya yung ibang tao, sasabihin ang pangit ng products ni Rosmar, ganyan-ganyan. Pero yung iba naman naglalaban na sobrang ganda raw talaga. Kasi yung iba, legit ang nabibili nila. And yung iba naman kasi, peke yung nabibili nila. Marami, ang hirap kasi explain. Kasi kumbaga parang kung wala kasi kayo sa ganitong uh, business, hindi nyo talaga medyo magigets yung mga ine-explain ko. Pero yun nga, may mga manufacturers kasi na nag-P P M sa akin yung mga empleyado nila, ganyan, na gumagawa daw yung manuf na pinagtatrabahuhan nila, kung iba-ibang lugar, as in, lalo na nun sa Kagaya Ko Soap, ang dami na memeke, kaya sasabihin ng iba, ba't amoy panis, ba't ganito, ba't ganyan. Kasi ang dami talaga guys na memeke. So ito na yung new packaging natin, may mukha ko guys ha. Magaspang pa rin siya, mabango, amoy vanilla lace, tas F D A approved, pwede sa seven years old pataas, buntis at lactating. So, ayan guys, ang dami talaga na memeke ng Rosmar product. Pero naiintindihan ko naman kasi pag ang product ay trending, talagang gagawin lahat ng mga namemeke ang way para para makapagtinda sila nun. Kasi syempre yun yung in demand, ganyan. And bebenta nila sa mga alien. So, doon nasisira yung market ng product minsan. Pero syempre, iba pa rin yung legit. Parang hindi ka mahihiyang ibenta yung mga products mo kapag legit seller ka. Hindi ka mahihiyang magtinda kasi alam mong legit yung product na binebenta mo. And normally, yung mga fake products, yun yung parang nawa one star, antsaka, nagtutubig, ganito, ganyan. Eh, ending, kasi nakalagay Rosmar, akala nung tao eh sa akin pa rin yun, product ko pa rin yun. Which is di ko sila masisisi kasi nga nakalagay Rosmar. So, ayan, oh, katulad yan, pinapasosyal na talaga natin yung mga packaging natin. Na dati kasi puro mga kahon-kahon lang, ganyan, madaling gayahin. Tingnan niyo yung Rosmar Deo Mist natin, may kinang-kinang na siyang ganyan. Kumbaga parang hindi na siya basta-basta magagaya and mahalata niyo na yung peke sa totoo. So, and bili na kayo guys sa TikTok shop ko. Available ang mga Rosmar product. Pati itong Rosmar Kagaya Ko capsule natin available sa mga naghahanap, pati detox drink. Punta na lang kayo sa, yeah, uh, sa TikTok shop.